One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay at blessed na blessed ngayong araw ng Thursday. Siyempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo na talaga naman ang ganda pa rin ng Mama Sam ninyo, katulad ninyo. Charot! So yon. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito ng bonggang-bongga. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat syempre sa pagmamahal at sa suporta na binibigay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. Hindi nyo lang alam kung paano ninyo ako napapasaya. And then, of course, kay Ate Christine Ann Perez ng bonggang-bongga na talaga naman laging nakatutok at nakasubaybay. At hindi lang yan, syempre, kay Ed Hee. Yon, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na talagang binibigay niya dito sa channel ko. So yon, Head E, maraming maraming salamat. And then, of course, batiin natin na happy birthday, syempre, si Marichoy Tor, ano, Tor, Torillos. So yon, happy, happy, happy birthday kay Marichoy na nagdiriwang siya yesterday. So, belated happy birthday sa'yo ng bonggang-bongga. So, yon. So, ito na nga. Marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon dahil talaga naman nakakaloka ang mga intriga <laughs> na ng mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating chika. So, para sa una natin chika, Mama Sam, ano na nangyari sa Miss Kasanggayahan Philippines na hindi na natuloy ang pageant nila kung saan nagsisalihan dito ang mga malalaking at bigating pangalan sa mundo ng pageantry? Mm-hmm. Well, kanselado siya. <laughs> Charot. So, yun. Nag-move yung kanilang pageant. Hindi ko alam kung kailan. Sabing gano'n sa next year na daw. So, ako inaasahan ko na yan. Yung mga ganyang eksena, yung mga ganyang ganap. Una, nakakaloka kasi naman, Diyos ko, tinalo pa nila yung mga national pageant, <laughs> di ba? Grabe, ha, yung pa-premyo nila. As in talagang tumataginting na Ewan ko, ilang million yun, two point five million, may mga ganon, runners up lang, Diyos ko, winner na, milyones na kagad. Kaya naman yung mga beauty queens natin na, alam mo yon, <laughs> puntahan talaga sila dyan. Dinedma na nila yung mga Miss Grand Philippines, dinedma nila kung ano-ano pa mga pageant na nakasabayan neto para sa audition. So, dyan sila talaga nagpaka, ano, handa. At nakita nga natin, Diyos ko, yung mga hindi na natin nakikita sa mga national pageant, biglang nagsilabasa sila dyan ng bonggang-bongga. And then, ang ending, ang pageant ay wale. <laughs> Charot. So, yun. So, sana, sana matuloy sa susunod na taon. Pero, nakakaloka, di ba? So, naglabas sila ng mga ganyang pa-press release na ang lalaki ng premyo. So, ngayon, hindi mo tuloy maiiwasan mag-isip yung mga tao sa kanila na totoo ba na may ganyang pa-premyo or saan na napunta yung budget, di ba? So, yun, hindi mo maiiwasan sa tao mag-isip ng ganon. Kasi nga, announcement kayo eh. <laughs> So, yun. Kung wala kayong announcement, so maiisip lang nila na walang budget. Pero, syempre, kapag ganyang kalakihang pera, ano na, kamusta na, saan na napunta yung pera? <laughs> Charot. So, sa next year na lang daw uli para sa susunod na project nila. Charot! So, yun. So, basta ako, I wish all the best na sana matuloy nga itong Kasanggayahang Philippines. At, syempre, yung mga umaasa na mga candidates natin na gustong lumaban dyan, syempre, para, alam mo yon, matapos yung paghihintay nila ng bonggang-bongga. So, tingnan natin. Kasi yung iba dyan, syempre, hindi talaga sasali sa ibang national pageant kasi syempre para makita yung loyalty ng mga girls. Pero, si April Smith, di ba, nag-back out na dito kasi sumali na siya sa Miss Cebu uli. Oo. So, sana yung ibang candidates ay mag-isip-isip na rin, <laughs> charot. So, yun. So, good luck. Good luck sa kanila. Ayoko namang basagin yung trip ng, ng pageant na to. Eh, baka meron silang mga hinihintay na mga bagay-bagay. Kaya, na-move na sa susunod na taon. Di ba? So, tingnan natin kung sa susunod na taon ay matutuloy yung pageant nila. So, wish all the best pa rin, syempre. At doon mga sa mga nag-iisip ng mga kung ano-ano, huwag kayong mag-isip. Wala naman kayong taya dyan. <laughs> Charot! Anyway, so good luck and wish all the best. So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, init na pinag-uusapan ngayon, Christi McGarry, babalik kaya dito sa Miss Universe twenty twenty-five. Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Mm-hmm. Wala pa namang kasiguraduhan at wala pa namang kumpirmasyon mula kay Madam Christy.
Mag-carry. Pero syempre, kung babalik siya, eh, suportahan na lang natin. Syempre, gusto ko, bakit naman hindi? Eh, kung kaya niya lumaban at kaya niyang manalo, why not? Alam niyo, sa totoo lang, yung iba nagrereklamo na ko, wala na bang ibang mga candidates, paulit-ulit na lang sila. Alam niyo, sa totoo lang guys, hamon to para sa mga datihan na na lumalaban sa pageant or nagkaroon na ng mga posisyon. Kasi syempre, ginigive up nila dyan yung ano nila, yung title nila. And then ngayon, susubukan nila yan na, alam mo yung ipanalo yung laban nila sa abot ng kanilang makakaya, di ba? So, hindi naman natin kontrolado yan. Kung gusto naman nila sumali, eh di sali lang, katulad na lang kay Olive Thomas, di ba? Na nagbabalik nga dito sa Miss Universe Philippines after niya na lumaban sa Binibining Pilipinas at naging Miss Binibining Pilipinas Supranational. Kaya nga itong si Christine Ann Perez nagtataas ng kilay. <laughs> So, yon. So, ang akin ay kung kaya niyang manalo, why not? Pero, syempre, risky yan. Hindi mo alam kung mananalo ka ba dyan o hindi. Kasi kung ako, lalaban ako sa isang pageant, siguraduhin ko ang akin ng corona. So, sabi ng ganun, maraming paraan para manalo ka sa isang pageant sa muli mong pagbabalik. Syempre, nandoon yung inaasahan na transformation. Dapat talaga makita sa iyo yung kagandahan ng bonggang-bongga. Pangalawa, syempre, kung mahina ka sa Q and A, dapat na-develop yan ng todo-todo. And then, of course, yung hamon sa sarili mo na kaya mong malagpasan na lahat ng challenge nila, di ba? So, yun yun. Kaya nga sa mga nagtataas ng kilay na about Ahtisa Manalo, na babalik sa pageant, parang ano ba? Hayaan nyo silang mamuhay ng free, <laughs> di ba? So, yun. So, karapatan nila yun at gusto nila yun. At the first place, pera nila yung gagastusin nila dyan, hindi pera mo. So, huwag kang magreklamo. Ang kanila ay tinatry nila yung best nila. Kung mananalo, edi panalo. Kung hindi, edi hindi, di ba? So, yun. Ganun lang yun. So, sabi ng ganun, try and try until you win. O, di ba? So, bakit naman si Pia Wurtzbach tatlong beses pa nga sumali, nanalo. O, di ba? At naging Miss Universe pa. Kaya wala kang karapatan magsalita doon sa kandidata na, ay nako, walang pag-asa yan, hindi magaling yan, hindi mananalo yan. Ano ba? Diyos ka ba? <laughs> Charot. So, yan. Nakakaloka kasi yung mga comments ng iba. Pag binabasa ko, na parang talagang tinuldukan na nila <laughs> yung pangarap nung, nung tao, na parang kung palit kayo na sitwasyon, tapos sila yung gumanon sa'yo, anong mafe-feel mo? Matutuwa ka ba? Ay nako, talaga yung mga tao talaga. But syempre, sabi ko nga, lahat naman kayo ay valid sa opinion ninyo. Opinion ninyo yan, di ba? So yon, ganun talaga, laban lang, <laughs> o, di ba? Ng bonggang-bongga. Nakakaloka. Pero ito, mas nakakaloka ang chika na susunod dahil ito ngang Miss Planet. Oh my gosh, nawindang ako dito ng bonggang-bongga. Ito si Miss Cambodia. Sila yung host country. Tapos yung representative nila mismo, yung kandidata ng Cambodia ay nag-resign <laughs> mismo sa pageant yung araw mismo kung kailan yung lalaban na para sa ano. At take note ha, napalitan kagad siya. At ito ang pinaka nakakaloka, nakakuha pa ng, mara, ng best in both yung inilaban nilang bago, <laughs> di ba? Diyos ko, windang na windang ako, halatang halata talaga na alam mo yon. Anyway, so yon. So hindi ko alam kung ano yung eksaktong dahilan niyang Miss Cambodia kung bakit siya nag-resign. Siguro hindi niya nagugustuhan talaga yung mga nangyayari dito sa Miss Planet. But yung pinapanood ko naman siya, mukha naman siyang okay, panalo yung entablado, panalo yung ano, pero may mga talagang ano eh, hindi malinis yung trabaho, yung ganon. Anyway, so naiintindihan ko sa kabilang banda, eh, kung ayaw mo, eh didiwag. Pero ito talaga, kung si Cambodia, ngayon yung pageant nag-resign, si Miss Jordan naman, on the spot. As in, tumungtong pa siya sa entablado, tapos yung nagpapakilala siya, tapos yun, sabi niya, I'm sorry, I'm resign. <laughs> O, diba? Diyos ko, nakakaloka. Windang naman ako dito sa mga kandidata ng Miss Planet. Ang alam ko may nag-away pa dyan eh, si Miss U K, saka Australia ba? Aha, yan. May, may nagtarayan pa ng bonggang-bongga. Pero naayos naman yon. Tapos biglang umeksena to si Miss Cambodia. And then, ayun nga si Jordan. Actually, hindi ko masisi yung organization. Sa sobrang dami ng kandidata, hindi ko sinisisi yung org. Ang sinisisi ko dito, yung mga kan-, yung mga candidates na nakakaloka yung mga attitude. Hindi nila pinatapos yung pageant, tapos sa kanila sila nagreklamo. Dapat, ano kay, uh, be professional, sabi ng gano'n. Hindi, talagang walk out to the walk out talaga ang mga pinaggagawa nila. Pag ayaw nila, ayaw nila, <laughs> di ba? Sus ko, sumakit ulo ko sa kanila. Hindi ko naman din masisi. <laughs> So, kung ano man yung dahilan nila, ay nako, nakakaloka sila. Pero ito, nakakaloka din. Pagkatapos may El Tocuyo sa Miss Universe, syempre ni Miss Brazil na si Lu- na Luna uh, Cavalcante, ay dinethrone siya mismo <laughs> ng organization. So, ang dahilan nga ta ay yung pagka El Tocuyo niya sa Miss Universe, nakakawindang, no? Kung ayun yung dahilan, nakakaloka naman. Parang sana hindi, may ibang dahilan. Pero, sana pinatapos na lang yung ano, yung yung ano reigning niya kasi total tapos naman nang lumaban sa Miss U, sa Miss Universe, and then ayun na nga yung resulta, and then kung ano man yung mga eksena nila, pinatapos na lang sana yung reigning. Parang ang pangit naman na El Tocuyo na nga dinithrone pa. <laughs> Di ba? So, ko, sumakit ulo ko sa mga girls na to. Ano bang nangyayari ngayon sa mundo ng pageantry? At bakit ganito kaloka? So, yun. So, sana, ano, pinatapos na lang yung reign at hindi na sana inano. Kumbaga parang Inilaban na lang ng bonggang-bongga, di ba? Total ilang buwan na lang naman eh. So magkakaroon na naman ng panibagong Miss Brazil, o, di ba? Diyos ko. At ito si Ivan, may bagong eksena, sabing ganon, soon, abangan, no, di ba? International Beauty Pageant. So, ito ang Miss Mega World. So, yun nga. So, ang tanong sa akin, Mama Sam, tingin mo, siya kaya ang bagong organization neto? Hindi ko alam. Baka pageant to doon sa sa Indonesia or international nga. Kasi sabi nila international pageant. So baka siya yung magiging may-ari, parang gagayahin na niya yata yung Miss Grand, <laughs> ganon. Kasi di ba, na-imbiyer na siya sa Miss Grand kasi gusto niya nga sana magkaroon ng pageant uh, na manalo dito sa Miss Grand International pero hindi siya nagtagumpay. So ngayon ito si Ivan mukhang magtatayo ng sarili niyang pageant. Nakakalabanin ng Miss Grand. Charot! Diyos ko Lord, nakakaloka. Abangan natin. Hindi natin alam kung ano to. Pero very soon. Pero ang reaction ni Christine Ann Perez dyan, mas nakakaloka. Baka puro Indonesian manalo dyan. <laughs> Charot! Anyway, good luck sa kanila. So abangan natin kung ano ang bagong pageant na yan. Di ba may Miss Grand, ngayon naman Mega World. Oh, di ba? Diyos ko, nakakaloka kung ano-ano nila naiisip nila. Anyway, good luck kay Ivan. Pero eto, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, dapat nga bang, ah, ito ang sumunod na chika. Ano daw ba ang masasabi ko kay Miss Philippines sa Miss Planet na nanalo ng Best National Costume? Well, ang masasabi ko, ang bongga. Ang ganda-ganda ng national costume niya. Mukhang gumamela na ano, di ba? So may pa-flower-flower na gano'n. Ang ganda talaga, in fairness. Pero mas maganda yun kung halimbawa, di ba, nakababa. Kasi parang ang tingin ko sa flower niya mukhang naluntay na. So, mas maganda yun kung may pa-eksenang ginano, no? Di ba? So, yon. Pero, congratulations sa designer nun kasi in fairness ang idea nila, ha? Talagang maloloka ka talaga kasi ang ganda. Ang alam ko, gumamela yata. Parang ganun yung dating sa akin. Pero, ang galing ng idea. Sobrang natuwa ako. And then, congratulations kung sino man yung designer niya. Sabi ko nga sana mas binonggahan lang na pag ganon. Ay, nako, ang ganda-ganda. Pero, huwag kayong mag-alala guys. Winner naman siyang Best National Costume. Diba? Congratulations kay Miss Planet Philippines. And then, ayun nga, hindi ko pa kasi natatapos yung pageant habang ginagawa ko to. So, tingnan natin kung ano ang magiging posisyon ni Miss Philippines dito sa Miss Planet. Kasi yung habang ginagawa ko to, pumasok siya sa semifinal. So, yan. Congratulations. Ang galing-galing niya. Anyway, so ito ang sumunod natin, chika.
ganon, tingin mo, Mama Sam, best tandem or best team ng Philippines kung pagsasamahin si Tarah Valencia at saka si Kurt sa Mister at Miss Supranational ngayong susunod na taon? Mm-hmm. To be honest, ay ang ganda niyan, ang bongga niyan. Oo. Kasi parang feeling ko, gwapo si Kurt. Tapos, ang ganda ni Tarah Valencia. Talagang winner ang magiging ending natin dyan. <laughs> Charot. So, yun. So, malay ninyo, mag-dominant tayo dyan sa Miss Supranational. Tayo ang mag-title ng Men's and Women. O, di ba? So, yun. Gusto ko yan. Sana ma-push nila, ma-push nila itong si, ano, si Kurt Bondat na mag-join pa kahit i-appoint na lang siya. Kasi, in fairness naman, deserve niya talaga na lumaban pa ng one more time. Di ba? So, para magkaroon siya ng revenge o gano'n sa kanyang pagbabalik. Total, matagal pa naman eh. Baka makonvince pa nila. Di ba? So, yun. Kasi may mga gano'n, may mga sumasali sa Mister Supra, uh, Mister World tapos sasali sa Mister Supranational na nanalo. Malay mo ganun ang mangyari sa kanya. O, di ba? So, good luck. Sana ma-convince nila. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan at chika natin for today? Naloka din ba kayo ng bonggang-bongga? Kasi ako, yes! Naloka ako at tumbling naman ako ng todo-todo. Ay nako, talagang windang talaga ako. Anyway, so ganun talaga. So comment below kung ano naman ang chismis mo at chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! So syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click mo na rin ang notification bell para more updated ka sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.